12,000 nagugutom na sundalo ang nakulong. Sa harap nila ay 40,000 ng mga pinakamahuhusay na kabalyero sa mundo, uhaw sa dugo. Sa likuran nila ay isang ilog. Sigurado ang pagkawasak. Ngunit ang mga nagugutom na lalaking ito ay may isang sikreto. Isang simpleng piraso ng yew na may 6 na talampakan ang haba na nagpaluma sa buong panahon ng pagkakabalyero. Hindi lang ito kwento ng isang labanan. Ito ang kwento kung paano pinilipit ang tuhod ng pagkakabalyero ng isang hukbo ng mga magsasaka na tumangging mamatay. Sa loob ng ilang linggo, ang pananabik sa pananakop ay naging mapait at permanenteng takot. Ang hukbo ay pagod na, isang gula-gulanit na hanay na may walang laman na tiyan at wasak na diwa. Ang kanilang mga linya ng supply, na banat na banat sa isang paggalit na lupain, ay nalanta at namatay. Ang bawat pagkain ay kinukuha mula sa lupaing sila mismo ang sumunog, tapos na ang pangangaso. Ang mga mangangaso ay naging mga tinutugis, naipit sa pagitan ng malawak at malupit na tubig ng Ilog Somme at ng isang mapaghiganting hari ng Pransya kasama ang buong lakas ng kanyang kaharian. Ang lahat ng tulay ay nawasak, ang lahat ng tawiran ay binabantayan, walang takas. O meron nga ba? Ang kanilang hari, si Edward III, ay isang taong hinubog ng brutal na politika ng kanyang sariling korte at ng walang katapusan at nakakapagod na digmaan laban sa mga Scots. Siya ay 44 na taong gulang, isang pinuno na nasa rurok ng kanyang lakas at isang nakakakilabot na pragmatikong komandante. Inagaw niya ang trono mula sa kanyang sariling ina at sa mangingibig nito. Isang madugong pangyayari na nagturo sa kanya na ang kawalang awa ay hindi kasalanan, kundi isang pangangailangan ng paghahari. Ang kanyang pag-angkin sa trono ng Pransya ang legal na mitsa para sa digmaang 100 taon. Ngunit alam ni Edward na ang mga digmaan ay ipinapanalo sa pamamagitan ng apoy at bakal. Ang buong kampanyang ito ay isang sugal na may mataas na taya, na pinunduhan ng mga bangkerong Italyano na sisira sa kanya kung siya ay mabibigo. Ang kabiguan ay hindi lamang nangangahulugan ng pagkatalo sa militar, kundi pati na rin ng pagbagsak sa pananalapi at politika sa kanilang tahanan. Kung saan ang iba ay nakakita ng libingan sa pampang ng Somme, siya ay nakakita ng oportunidad. Habang ang kanyang mga tauhan ay naghahanap ng mga tirang pagkain at nagdarasal para sa isang himala. Ginugol ni Edward ang dalawang mahalagang araw hindi sa paghahanap ng ruta ng pagtakas, kundi sa paghahanap ng perpektong lugar ng patayan.
Ang sitwasyon ay malubha. Ang hukbong Pranses ay papalapit na. Sa loob ng 2 araw, ang mga Ingles ay natrap. Ang kanilang mga scout ay desperadong nangabayo sa pampang ng ilog ngunit natagpuan ang bawat daan na sarado. Nagsimulang umiral ang takot. Pagkatapos, isang swerte. Isang simpatisador ng Ingles, isang lokal na lalaki, ang nahuli at sa ilalim ng banta ng pagbitay o pangako ng ginto, ay ibinunyag ang pagkakaroon ng isang hindi gaanong kilalang tawiran tuwing low tide, ang White Spot, na ipinangalan sa maputing ilalim ng chalk nito na ginagawa itong madadaanan. Ngunit tuwing low tide lang, isa itong desperadong karera laban sa oras. Pagdating ng hukbong Ingles, nakita nilang mataas pa rin ang tubig at ang mas malala, isang nakakatakot na puwersang Pranses na may mahigit 3,500 tao ang naghihintay sa kanila sa kabilang pampang. Habang nagsimulang bumaba ang tubig, nagbigay ng utos si Edward na tumawid. Ang sumunod ay isang magulo at desperadong pag-uunahan. Ang mga kabalyerong Ingles, kasama ang mga nangungunang Earl ng hari, ay sumugod sa ilog. Pinatakbo ang kanilang mga kabayo sa tubig na hanggang dibdib. Ang mga Genovese crossbowmen sa kabilang pampang ay nagpaulan ng mga palaso, habang ang tubig ay umikot sa dugo at mga taong nagpapanik. Ang mga English longbowmen na nakahanay sa sarili nilang pampang ay gumanti ng putok, nagbibigay ng mahalagang proteksyon. Ito ay isang labanan sa gitna ng ilog. Sa isang sandali, tila matatapos na doon ang pagsalakay ng mga Ingles. Lunod sa Somme. Ngunit ang tindi ng pagsalakay na itinulak ng takot sa bitag na sumasara sa likuran nila ay sobra-sobra. Nakaakyat sila sa kabilang pampang at itinulak pabalik ang puwersang Pranses. Nakatawid ang hukbo saktong nagsisimula ng bumalik ang tubig na muntik nang maging sanhi ng sakuna. Nakatawid sila, ngunit hindi sila ligtas. Ang pangunahing hukbong Pranses ay ilang oras na lamang ang layo sa likuran nila. Kailangan ni Edward ang kanyang lugar ng patayan at kailangan niya ito ngayon. At ang tanging pag-asa nila para mabuhay ay nakasalalay sa isang banayad at maputik na dalisdis. Natagpuan niya ito. Isang banayad at madamong dalisdis sa pagitan ng mga nayon ng Crécy at Wadecourt na may hangganan na ilog sa isang gilid at siksik na kagubatan sa kabila. Para sa isang kabalyerong Pranses, ito ay walang katangi-tanging anyo, isa lamang piraso sa luntiang tanawin ng kanilang bansa. Para sa isang dalubhasang taktiko tulad ni Edward, na natuto ng mahihirap na aral sa pakikipaglaban sa mga Scots, ito ay isang kuta na gawa ng kalikasan. Nakita niya ang kahangalan ng paglusob paakyat ng burol laban sa mga disiplinadong sibat sa Bannockburn, na isang kahiya-hiyang bukiyamasiyang pas.
Kahiya-hiyang pagkatalo ng mga Ingles. Ngunit siya rin ang arkitekto ng isang nakamamanghang tagumpay kung saan pinababa niya ang kanyang sariling mga kabalyero at ginamit ang kanyang mga mamamana sa mataas na lugar upang lipulin ang isang pagsalakay. Ang dalisdis na ito sa Crécy ay ang parehong taktika sa mas malaking saklaw. Isang lugar kung saan maaari niyang baligtarin ang pinakamalakas na puwersa ng kalaban, ang kanilang dami at mabibigat na kabalyero, upang maging kanilang pinakamalaking kahinaan. Dito, ang nakakulong na leon ng Inglaterra ay haharap at lalaban. Ang mga utos ni Edward ay rebolusyonario, isang kalkuladong insulto sa kodigo ng pagkakabalyero. Ang mga kabalyero at Panginoon, mga lalaking ang buong pagkakakilanlan ay nakatali sa lakas ng kanilang mga kabayong pandigma, ay inutusang ipadala ang kanilang mahahalagang kabayo sa likuran at lumaban ng nakapaa. Ang kabayo ng isang kabalyero ay simbolo ng kanyang katayuan, sandata ng digmaan, at paraan upang sumugod sa kaluwalhatian o tumakas sa panganib. Ang lumaban ng nakapaa, sa tabi ng mga karaniwang tao, ay isang sumpa para sa aristokratikong mandirigma. Ngunit alam ni Edward na ang isang linya ng mga tao na nakatapak sa lupa ay mas mahirap sirain kaysa sa isang magulong pagsalakay ng kabalyerya. Sila ay magiging pader na bakal. Ang hukbo ay inayos sa tatlong malalaking grupo. Dalawa ang nakaposisyon sa harap na bumubuo ng mababaw na hugis V na idinisenyo upang itaboy ang kaaway sa isang konsentradong kill zone kung saan malalantad sila sa pag-ulan ng palaso mula sa dalawang panig. Ang ikatlo, isang malakas na reserba, ay inilagay sa likuran at pinamumunuan ng hari mismo mula sa isang windmill sa ibabaw ng tagaytay. Isang pansamantalang himpilan na nagbibigay ng perpekto at malawak na tanawin. Mula sa magandang pwestong ito, nakikita niya ang buong larangan, natatantiya ang takbo ng labanan, at maipapakalat ang kanyang mga reserba sa kritikal na sandali. Ang mga tao ay binigyan ng pagkain at inumin at sinabihang magpahinga sa damuhan at maghintay. Ramdam ang tensyon. Isang mahinang ugong ng pagkabalisa sa ilalim ng propesyonal na katahimikan habang binabantayan nila ang abot-tanaw para sa unang kislap ng bakal ng mga Pranses. Ngunit wala silang ideya na ang kanilang biktima ay isang nagngangalit at magulong tsunami ng bakal na babagsak sa kanila ng mas maaga kaysa sa inaasahan ng sinuman. Sa puso ng linya, sa lugar ng pinakamataas na karangalan at pinakamalaking panganib, nakatayo ang sariling anak ng hari. Si Edward ng Woodstock, na kilala sa kasaysayan bilang Black Prince, ay 16 na taong gulang lamang, ngunit ang bigat ng isang kaharian ay nakapatong na sa kanyang mga batang balikat.
Matangkad para sa kanyang edad, isang mandirigmang nagsisimula pa lang, ngunit walang pagsasanay ang ganap na makakapaghanda sa isang bata para dito. Pinanood niya ang walang laman na abot-tanaw, mahigpit na hinawakan at binitiwan ang malamig na bakal na hawakan ng kanyang espada. Isang batang lalaki na nakatayo sa bingit ng kanyang binyag ng apoy. Ngunit ang tunay na lakas ng hukbong ito, ang kakilakilabot at nagpapabagong mundong sekreto nito, ay nasa mga gilid. Dito nakatayo ang libu-libong yeoman archers, mga karaniwang tao mula sa Inglaterra at Wales. Hindi sila mga takot na magsasaka. Sila ay mga propesyonal, produkto ng isang kultura kung saan ang pagpana ay isang pambansang obsesyon na isinasagawa tuwing linggo ayon sa batas. Ang kanilang sandata, ang Yew Longbow, ay isang 6 na talampakang simpleng kahoy. Ngunit sa kanilang mga kamay, ito ay naging kasangkapan ng pagpatay. Kinailangan ng maraming taon ng patuloy na pagsasanay upang mabuo ang napakalaking lakas na kailangan para hilahin ang makapal na pisi hanggang sa tainga, na kumakatawan sa higit sa 150 libra ng bigat, isang proseso na madalas nag-iiwan sa mga mamamana ng nakikitang deformidad sa kalansay. Sila ay mga taong makina ng digmaan, bukod sa pagbabaon ng matutulis na tulos sa lupa upang lumikha ng nakatagong bakod laban sa kabalyerya, naghukay din sila ng libu-libong maliliit na hukay na hanggang tuhod sa harap ng kanilang linya, lumilikha ng hindi nakikitang, hindi pantay na lupa na idinisenyo upang tisurin ang mga sumusugod na kabayong pandigma. Pagkatapos ay itinusok nila ang kanilang mga palaso sa malambot na lupa sa harap nila, isang gubat ng mga bakal na dulo na naghihintay. Ang logistic mismo ay nakakagulat. Bawat mamamana ay may dalang lalagyan ng 24 na palaso, ngunit ang mga kariton ng supply ay nakaposisyon ng direkta sa likuran nila. Ang labanang ito ay mapagpapasyahan sa pamamagitan ng walang humpay, pang-industriyang antas ng pagpapakawala ng kahoy na may dulo ng bakal. Sa kabilang ibayo ng lambak, nagtitipon ang bagyo, kung saan ang mga Ingles ay bumuo ng isang tahimik at disiplinadong linya. Ang hukbong Pranses ay isang kumikinang at magulong dagat ng pagkakabalyero. Ang mga banderang seda at ginto na may mga sagisag ng pinakadakilang pamilya ng Pransya ay pumapagaspas sa hangin. Naroon ang sariling mainit na ulong kapatid ng Haring Pranses, mga dukhe at konde, at mga kaalyado mula sa buong Europa, kabilang ang bulag na hari ng Czech. Ito ay hindi isang hukbo, kundi isang daang pyudal na hukbo ng mga makapangyarihan at mayabang na mga maharlika, na lahat ay nagtutulakan para sa kaluwalhatian ng unang pag-atake.
Ang kanilang pinuno, si Haring Philip, ay produkto ng kanyang panahon. Naunawaan niya ang taktikal na panganib. Iniulat ng kanyang mga scout ang posisyon ng mga Ingles sa mataas na lugar. At pagod na ang kanyang sariling mga tauhan. Nagbigay siya ng utos na huminto, pagpahingahin ang mga tao at umatake ng may disiplina kinabukasan. Ngunit ang kanyang autoridad ay bulong lamang laban sa bagyo ng pyudal na kayabangan. Upang maunawaan ang pagmamalaking ito, dapat mong maunawaan kung ano ang ginawa ng mga Ingles sa kanilang bansa. Sa loob ng ilang linggo, isinagawa nila ang Chevauchée, isang kampanya ng sistematikong takot. Ang kontratang panlipunan ng Middle Ages ay simple. Ang mga magsasaka ay nagtatrabaho para sa maharlika, at ang maharlika ay nagbibigay ng proteksyon. Pinagpira-piraso ng kampanya ni Edward ang kontratang ito. Kung hindi maprotektahan ng isang hari ang kanyang mga nasasakupan, anong karapatan niyang mamuno? Ang bawat nasusunog na nayon ay isang hamon sa pagiging lehitimo ni Philip. Ang mga nayon na nakatayo ng daan-daang taon ay naging abo. Ang mga Ingles ay kumilos ng may nakakatakot na bilis. Hindi bilang mga mananakop, kundi bilang mga maninira. Ang mga bukirin na hinog na para sa anihan ay sinunog. Ang usok ay isang palagiang nakakasakal na itim na haligi na nakikita mula sa milya-milya. Ito ay pakikidigmang pang-ekonomiya sa pinakaprimitibong anyo nito. Ang mayamang lungsod ng Caen ay brutal na sinako. Ang mga kayamanan nito ay ninakaw sa isang marahas na bagyo na gumulat sa buong panahon. Ang yaman ng Normandy ay nagpapabagal na ngayon sa pag-urong ng mga Ingles. Para sa maharlikang Pranses, ito ay isang hindi mabata na kahihiyan. Ang pag-iingat ay tila karuwagan para sa kanila. Ang mga Ingles ay mga nakakulong at pagod na daga. Ang labanan ay napanalunan na. Sa pagwawalang bahala sa utos ng hari, ang mga kabalyero sa harap ay sumulong, at ang alon ng kawalan ng pasensya ay naging isang hindi mapipigilan at magulong baha. Ang nangunguna sa mayabang na pagsalakay na ito ay 6,000 Genovese crossbowmen, ang pinakamahuhusay na mersenaryo sa Europa. Ngunit sa araw na ito, sila ay pagod na mula sa isang nakakapagod na 17 milyang martsa. Isang kritikal, halos hindi kapani-paniwalang pagkakamali ang nangyari. Ang kanilang mga pavise, <clears throat> ang malalaking kalasag na ginagamit nila bilang takip habang nagkakarga, ay naiwan. Kinailangan nilang sumulong sa isang bukas na dalisdis, ganap na walang proteksyon. Ang kanilang komandante ay tumutol, ngunit hinarap lamang siya ng panghahamak.
Ang isang tao ay kailangang maging duwag, panunuya ng isang maharlikang Pranses, upang hilingin na iligtas sila mula sa labanan. Ang mga crossbowmen ay ipinadala sa harap, isang nag-aalinlangan at pwedeng isakripisyong naunahan. Ang mga kabalyerong Pranses ay nakakita ng madaling tagumpay. Ang hindi nila nakita ay ang langit mismo ay naghahandang magdeklara ng digmaan sa kanila. Kung nasiyahan ka sa pag-alam tungkol sa mga source dito mahalagang sandaling ito na humubog sa ating mundo, siguraduhing mag-subscribe sa channel para sa mas malalim na pagsusuri sa mga pinakadakilang labanan sa kasaysayan. Tila ayon sa hudyat, nagdilim ang langit. Biglang bumuhos ang malakas na ulan na may kulog at kidlat na bumasa sa buong parang. Ang malamig na ulan ay ginawang madulas at maputik na latian ang banayad na dalisdis. Para sa mga Genovese, ito ay isang sakuna. Ang mga pisi ng kanilang mga crossbow na gawa sa bituka at litid ay nabasa, naging maluwag at walang lakas. Sa ibabaw ng tagaytay, gumamit ang mga Ingles na mamamana ng isang simpleng pamamaraan sa labas. Tinanggal ng bawat lalaki ang pisi ng kanyang yew bow at itinago ang nakapulupot na lubid na abaka sa ilalim ng kanyang sombrero na gawa sa balat. Pinapanatili itong tuyong-tuyo. Nang lumipas ang bagyo, lumabas ang araw sa hapon. Ngayon ay direktang sumisikat sa mga mata ng papalapit na mga Pranses. Ang mga kaawa-awa at basang-basa na <clears throat> Genovese ay pumila at sa isang malakas na sigaw na layuning takutin ang mga Ingles, pinakawalan nila ang kanilang unang salvo. Ito ay kahabag-habag. Ang mabibigat na palaso na walang sapat na lakas ay mahinang umarko at bumagsak ng walang pinsala sa putik. Pagkatapos ay dumating ang sagot ng mga Ingles. Isang utos ang umalingawngaw, "Lodge! Tumira!" Ang tunog ay tulad ng paglipad ng isang milyong nakakatakot na bubuyog, isang nakakapangilabot na ugong na yumanig sa hangin. Isang ulap ng 10,000 palaso ang tumaas mula sa linyang Ingles na tumakip sa araw bago bumagsak ng may nakakasulasok na lakas sa mga walang proteksyong mersenaryo. Kinalaunan ay sinabi ng mga mananalaysay na ang mga palaso ay bumagsak ng kasing kapal ng niyebe. Ang isang sanay na longbowman ay kayang magpakawala ng 10 o kahit 12 palaso bawat minuto. Ang isang crossbowman ay maswerte kung makakapagpakawala ng dalawa. Ito ay isang pang-industriyang antas na hindi pagkakapantay-pantay.
Ang tunog ay hindi ng mga individual na tama, kundi isang basa at nanggugutay na ingay, na sinundan ng pagsabog ng mga sigaw. Ang mga tao ay bumagsak, tinusok ng mga palaso, habang ang disiplinadong linya ng Genovese ay nasira at naging isang nagpapanik na umpukan. Itinapon nila ang kanilang walang silbing mga crossbow at tumakas. Ang mga kabalyerong Pranses na nanonood mula sa likuran ay nandiri. Nakikita ang pagtakas bilang kasuklam-suklam na karuwagan, umungol sila sa galit. "Pagtataksil!" sigaw nila. "Patayin ang mga hamak na ito!" Ang mga nangungunang maharlikang Pranses ay ibinaba ang kanilang mga sibat at sumugod, hindi sa mga Ingles, kundi diretso sa likuran ng kanilang sariling umaatras na mga kaalyado, pinaghihiwa ang mga tumatakas na Genovese. Ang unahan ng mga Pranses ay nasira, tinapakan ng kanilang sariling mga kabalyero. Ang dalisdis ay isa ng magulong kalituhan. Ngunit simula pa lang ito. Ngayon ay dumating ang tunay na pagsubok, 15 alon ng pinakamalakas na Nehezlobasag, heavy cavalry, sa mundo. At sa kanilang daan, nakatayo ang isang bata. Ang lupa ay yumanig habang ang bulaklak ng pagkakabalyero ng Pransya ay nagsimula ng kanilang pagsugod sa bitag ng kamatayan. Ang perpekto at maayos na pagsalakay ay nasira habang ang mga kabayo ay nadulas sa putik. Naipit sa hugis V na pormasyon, nagsimula muli ang bagyo ng palaso ng mga Ingles. Mula sa mas malapit na distansyang ito, ang mga bodkin point taas na tumatago sa armor ay bumasag sa mga visor at dugtungan ng mga plate armor. Gayunpaman, ang mga pangunahing target ay ang mga kabayo. Walang armor at malalaki, pinagpira-piraso sila ng sunod-sunod na salvo. Ang mga iyak ng mga sugatang hayop ay lumikha ng isang kakilakilabot na koro. Bumangga sila sa mga sumasakay sa likuran nila, lumilikha ng isang kasuklam-suklam na buhol ng sumisigaw na mga hayop at nadurog na mga tao. Ang unang pagsalakay ay hindi kailanman nakaabot sa linya ng Ingles. Nasira ito sa barikada ng kanilang sariling mga patay. At patuloy pa ring dumating ang mga Pranses. Binulag ng kodigo ng pagkakabalyero na nagpahalaga sa tapang kaysa sa taktika, naglunsad sila ng pagsalakay sunod sa pagsalakay. 15 beses na inihagis ng maharlika ng Pransya ang kanilang mga sarili sa madugong dalisdis na iyon. 15 beses na nasira ang bawat alon, nagdadagdag sa pader ng mga bangkay. Nang ang ilang kabalyero ay nakalusot, sinalubong sila ng pader ng mga nakababang sundalo na tinataga ang mga pagod na Pranses mula sa kanilang mga upuan. Kaninong kwento ng makasaysayang tao ang pinakakama?
Pinakakamangha-mangha para sa iyo? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Ang sentro ng bagyong ito ay ang dibisyong pinamumunuan ng 16 na taong gulang na Black Prince. Ang alon ng mga pinakadesperadong kabalyerong Pranses ay humampas sa kanyang posisyon. Ang linya ay bumaluktot, dumaing, ngunit hindi nasira. Sa kasagsagan ng labanan, isang desperadong mensahero ang ipinadala sa hari. Sa takot na malapit nang matalo ang posisyon ng prinsipe, natagpuan ng kabalyero si Edward sa kanyang windmill na nanonood ng labanan ng may nakakabahalang kalmado. Nagmakaawa siya sa hari na ipadala ang reserba. Nakita ni Edward mula sa kanyang natatanging pwesto na ang mga pagsalakay ng Pranses ay hindi organisado at ang linya ng kanyang anak ay matatag. Ito ay isang kalkuladong pagsubok. Tumingin siya sa magulong eksena at nagtanong ng isang simpleng tanong. Patay na ba ang aking anak o nahulog sa kabayo o nasugatan ng malubha kaya hindi niya matulungan ang kanyang sarili? Tiniyak ng kabalyero na ligtas ang prinsipe. "Kung gayon, bumalik ka sa mga nagpadala sa iyo," sagot ng hari, "at sabihin sa kanila na huwag na akong tawagin muli hangga't buhay ang aking anak, sapagkat nais ko na ang araw ay maging kanya at ang karangalan ay mapasakanya. Hayaan mong kiitain ng bata ang kanyang mga spurs." Ito ay isang sandali ng kataas-taasang, kalkuladong kumpiyansa o nakakapigil hiningang kalupitan. Si Edward ay hindi lamang nanalo sa isang labanan, siya ay naghuhubog ng isang hari. Sa gitna ng patayan, isa sa mga pinakanakakadurog na puso at surreal na gawa ng pagkakabalyero ang naganap. Ang bulag na si Haring John ng Bohemia, na naririnig ang mga tunog ng labanan, ay napagtanto na ang kanyang layunin ay nawala, ngunit tumanggi siyang tumakas. Bumaling siya sa kanyang mga kasama at ibinigay ang kanyang huling utos. "Mga ginoo," sabi niya, "kayo ang aking mga tauhan, aking mga kasama. Hinihiling ko sa inyo na dalhin ako ng sapat na layo upang makahampas ako ng isang beses gamit ang aking espada." Ang kanyang mga kabalyero na lumuluha ay sumang-ayon. Itinali nila ang mga renda ng kanilang mga kabayo sa kanya at bilang isa ay sumugod sa mga linyang Ingles, sa puso ng bagyo ng palaso at sa alamat, isang huling, mapanghamong atungal ng isang namamatay na panahon. Sa paglubog ng araw, ang labanan ay natapos, hindi sa isang mapagpasyang sagupaan, kundi sa lubos na pagkapagod at pagkakawatak-watak ng hukbong Pranses. Si Haring Philip mismo, na lumaban ng buong tapang at nasugatan sa mukha ng isang palaso, ay sa wakas inilayo mula sa larangan ng hindi maipaliwanag na pighati.
Ang mga Ingles, na natatakot sa isang panlilinlang, ay nanatili sa kanilang mga posisyon. Namumuti ang mga buko ng daliri sa higpit ng hawak. Nanatili sila. Sa bukang liwayway, bumaba si Haring Edward mula sa windmill. Tumapak siya sa isang larangan ng halos hindi maisip na mga pighati. Ang banayad na dalisdis ay nawala, nabaon sa ilalim ng karpet ng mga bangkay. Ang mga patay na Pranses ay hindi nakakalat. Sila ay nakatambak sa malalaking bunton, magkabuhol na mga burol ng tao at kabayo. Ang kanilang pinong baluti ay talsik ng putik at dugo. Ang laki ng patayan ay nakakapigil hininga. Sa kabaligtaran, ang mga pagkalugi ng Ingles ay nakakagulat na mababa, marahil ay ilang daang tao lamang. Ito ay hindi isang tagumpay. Ito ay isang masaker. Ang emosyonal na rurok ng umaga ay hindi tagumpay, kundi tahimik na kaginhawaan. Naglakad si Edward sa Mesarshek, patayan, hanggang sa mahanap niya ang Black Prince. Ang kanyang anak ay buhay, nakasandal sa kanyang espada. Ang mukha ay maitim sa dumi, pinalilibutan ng mga pagod. May mantsa ng dugo na mga lalaki na humawak sa linya kasama niya. Niyakap ng hari ang kanyang anak. Hindi na kailangan ng mga salita. Ang batang lalaki na nakatayo sa dulo ng sibat ay isa ng napatunayang komandante. Nakaligtas siya sa binyag ng apoy. Nakuha niya ang kanyang mga spurs. Habang tumataas ang araw, nagsimula ang malungkot na gawain. Ang mga pari ng Ingles ay lumakad sa larangan, nagbibigay ng huling seremonya. Sinundan sila ng mga eskriba at heraldo na inatasang bilangin ang mga pinsala. Ang mga heraldo, mga eksperto sa coat of arms, ay lumusong sa mga tambak ng mga patay. Kinikilala ang mga dakilang Panginoon hindi sa pamamagitan ng kanilang mga durog na mukha, kundi sa pamamagitan ng mayayamang sagisag sa kanilang mga surcoat. Ang kabuuan ay nakakagulat. Mahigit sa 1,500 Pranses na Panginoon, kabalyero, at baron ang nakahandusay na patay. Ang bulag na Haring Czech ay natagpuan sa gitna nila. Ang kanyang mga kabalyero ay nakatali pa rin sa kanya sa kanilang huling, matapat na yakap. Nawala ng Pransya ang isang henerasyon ng kanilang maharlika sa isang hapon. Ang sakuna ay hindi pa tapos. Kinabukasan, ang mga patrol ng Ingles ay nakatagpo ng mga grupo ng nakakalat na pampalakas ng Pranses na gumagala sa larangan. Walang kamalay-malay na tapos na ang labanan, at sila rin ay pinatay. Ito ay isang sakuna sa antas na magpapalumpo sa kaharian ng ilang dekada. Kung naantig ka sa kwentong ito ng hindi kapani-paniwalang katapangan laban sa lahat ng posibilidad, mangyaring ibahagi ito sa iba na nagpapahalaga sa kasaysayan.
Ang pamana ng araw na iyon ay umalingawngaw sa loob ng maraming siglo. Ang Crécy ay higit pa sa isang labanan. Ito ay isang rebolusyon. Sa madugong dalisdis na iyon, ang pangingibabaw ng nakasakay at nakabaluting kabalyero na namuno sa mga larangan ng digmaan sa Europa sa loob ng 300 taon ay marahas at tiyak na natapos. Ito ay isang tagumpay ng taktika laban sa purong lakas, ng disiplina laban sa pyudal na kayabangan. Ang tagumpay ay agad na nagpahintulot kay Edward na magmartsa pahilaga at kubkubin ang mahalagang daungan ng Calais, na bumagsak pagkatapos ng isang taon at nanatiling hawak ng Ingles sa Pransya sa loob ng 2 siglo. Ngunit ang mga libro ng kasaysayan ay madalas na nakatuon sa mga hari at prinsipe. Ang mga dakilang panginoon ng Pransya ay patay na. Ang isang prinsipe ay nakakuha ng kanyang mga spurs. Ngunit ang tunay na nagwagi sa Crécy ay ang lalaking nakasandal ngayon ang kanyang anim na talampakang yew bow sa kanyang balikat. Ang kanyang mukha ay isang maskara ng pagkapagod at malungkot na kasiyahan. Hindi siya isang kabalyero. Siya ay isang mamamatay tao. At sa araw na ito, siya at ang libo-libong katulad niya ay nagpatunay na ang puso ng isang hukbo ay hindi pagkakabalyero, kundi mga tao. Ang panahon ng propesyonal na sundalong impanterya ay ipinanganak sa sumisitsit na bagyo ng 10,000 palaso ng Ingles. Ang labanan ng Crécy ay isang patunay kung paano mababaligtad ng diskarte, teknolohiya, at ang hindi matitinag na kalooban ng isang hukbong lumalaban para sa purong kaligtasan ang mga posibilidad at mababago ang takbo ng kasaysayan. Kung gusto mong makakita ng higit pang mga kwento tungkol sa mga hindi kapani-paniwalang labanan na nagbigay kahulugan sa ating mundo, tiyaking mag-subscribe sa channel at i-on ang mga notification. Ipaalam sa amin sa mga komento kung anong makasaysayang kaganapan ang nararapat na sabihin sa susunod.